Hi mga ka-artist! Gusto ko lamang i-share ang thoughts ko ngayong araw, no? Kasi kamakailan lang ay nag-upload po ako ng video tutorial kung paano mag-shade ng skin tone at ipinost ko po ito sa isang group. At may nakita po ako dong comment na nagpa-realize sa akin ng isang bagay. At ito po yung comment niya. At doon ko po na-realize na kahit ano pong gawin natin ay meron talagang masasabi ang mga tao sa atin. Masama man yan o mabuti. At kung magpapa-apekto po tayo sa mga ganong comment, ay parang ginapos na po tayo nito dahil natatakot na tayo mag-share ng gusto nating sabihin kasi nga baka makabasa tayo o makarinig tayo ng mga negative comments. So, na-realize ko rin po na hindi lahat ng ginagawa natin ay para sa lahat. Merong mga taong hindi makaka-appreciate o sadyang hindi lang talaga para sa kanila ang information na yon. Pero naniniwala po ako na yung mga binabahagi ko po ay merong value sa mga taong nangangailangan ng information na yon. Kaya itutuloy-tuloy ko lang po ito as long as wala po akong ginagawang masama. At kung sa tingin nyo naman ay hindi naman para sa inyong video ko, pwede nyo rin po akong i-unfollow o kung friend po tayo sa Facebook kasi yung ginagamit ko po ay personal account ko. Pwede nyo rin po akong i-unfriend dahil maiintindihan ko naman po yun. Kasi nga naman kung hindi ka naman talaga artist o hindi ka mahilig sa art o hindi kita malapit na kakilala o pamilya, ay makikita mo yung mga pinagsasabi ko ay parang boring at hindi para sa'yo. Kaya yun. Yan lang po ang gusto kong i-share ngayong araw at salamat po at meron naman akong content. <laughs> Bye-bye!